Ito po is ano, si Verbruggen Garuda.
Verbruggen Garuda po. Gandang ibon, ano?
Bagong ibon ko ngayon, susubukan. Itong ibon na to, ano, marami na itong pinanalo sa tropa ko, kay Marlon Olea.
Mm.
Ah, uh, puro pulling winner.
May tu matulin siya, no, idol?
Oh, matulin. Uh, ano to, naka sixteen times.
Mm. sixteen times pulling winner.
Oh, sunod-sunod dyan.
<laughs> Ang galing. So marami-rami pala itong hinakot sa mga puling-puling, ano, idol?
Oh, kaya sinubukan kong ano, mag-i-speed ako ngayon. Kaya kinuha ko sa kanya.
Mm. So bali, ang ano niya, kokross niyo sa, sa mga nagpalulate naman, idol.
Hindi. Kokors ko to sa, ket sa kettle.
Kittel naman po.
Mabilis din para ano.
<coughs> Ah, kumbaga, bubuo naman kayo ng speedbird naman, idol.
Oo.
So bali.
Wala akong speed bird eh.
Mm, pa, oh, sa pa, pa, pang long distance po talaga, no, idol.
Oo. Wala akong speed.
Ang galing.
Kung mag-i-speed man ako, ang tagal pa. Sa Brown, bago sa Japan ni Alvin Castillo. Matagal pa rin yun, baka sa ano.
Sa isang taon ba, no?
Oo, sa isang taon pa. Kaso yun ano, pag paglampas ng one hundred kilometers, saka lang nabilis.
Mm, ganon.
Oh, itong kasi ito, simula San Pablo hanggang hanggang ano, hanggang Masbate na ano to, nakuna to.
Hanggang dulo. Na, <laughs>
Bakuna to, gawa ng ang pinanggalingan nito ay sa ano, sa kay paring Carlo, ano, paring Carlo.
mm.
Matitibay din ng ibon.
Grabe. Saka may tulin talaga siya, no?
Matulin talaga to.
Galing.
Yan o, Garuda, Verbruggen.
Garuda Verbruggen.
Hen siya. Hen.
Ganda.
Kailangan natin ng speed ngayon. Ang, ang bibilis ng ibon sa ano, lalo sa ulpa.
Sa ulpa na, <laughs> idol, ah.
Ah, pag ay nag nine hundred lang speed mo, baka pang three hundred ka na.
<laughs>
Kaya bubuo tayo ng ano, may tulin talaga.
May tulin po talaga. Oo. Ayan. Ayan, idol. Si, bali sino naman po siya?
Ito yung aking solo clacker ng Masbate. Si Super Morris.
Hmm. Ayun, grabe. Brown din, ano, idol? Pula din.
Oh.
So, bali, ano naman po yung naging kwento niya, idol?
Ito siya ay bitaw ng Masbate, bitaw ng Masbate. Solo clacker siya dito sa sa S P B C.
Batangas po. S P B C.
Oh, first overall din siya.
Okay.
Overall, overall.
Overall champion din. Grabe. Husay nito.
Um, magandang kwento nito sa ano, itong kalapating to. Umuwi ito ng galing Masbate. Walang kuryente.
Walang kuryente.
Walang kuryente.
Oo.
Hindi ako makapag-clock.
Ah, bakit, idol? <laughs> Ah, sa bagay wifi, ano?
Oo, oh, walang internet.
Wala internet.
Oo, oh, kaya sabi ko patay.
Eh, di bagyuhan din yun, idol.
Hindi.
Ah, hindi naman.
South yun, south.
South.
Ang ang ano nito, pumarte to sa ano, sa sa one, sa five hundred.
five hundred thousand.
Oo, uh, pumarte to ng siyam lang, siyam lang yata kami nag ano, naghati ng o pito. Yan.
Malaki-laki din, ano, idol?
Oo. Malaking inuwing pera sa akin ito.
Galing.
Siyang ano, siyang nagpuhunan sa akin.
Nagkapuhunan si idol dahil dito sa ibon na to, no?
Oo.
So, iba din ang nagagawa din ng ibon pag nanalo, no, idol?
Oo. Ano siya? Pag wala siyang sticker, ang bilis.
<laughs> So, bali may sumpa ang sticker sa kanya.
Oo. Oo. Pag may, pag may sticker naman, ang bagal.
<laughs>
Pero nung derby na, napakinabangan ko na siya.
Napakinabangan na po.
Oo.
Yan. Napakagandang ibon nito. So, bali, idol, yung mga naging anak niya, nasubukan nyo na rin po.
Di pa, ngayon pa lang summer.
Ah, ngayon, ngayon pa lang.
Ngayon pa lang summer. Baseline nito ano, in brick.
Imbrek pa rin po.
Mm.
Ayan.
Nanay siya nung ano, yung pula doon kanina.
Ah, nanay niya po yun.
Oo.
Ah, ang galing ano. So, producer pala talaga yung imbrek na yun, ano, idol?
Mm. Yung mga kapatid nito, nung unang season ng ginamit ko yung pula, nag twenty times pulling, sa pangapan race, na, nakuha din. Mabibilis talaga. Yung pag ginamit ko yung pula na yun at yung Japan, mabibilis yung anak.
Yun na talaga. May bilis na yung anak niya.
Pag pula nilabas.
Ayun.
Oo. Yung kay Alvin Castillo na Japan.
So, talaga. Alvin Castillo, ano, idol?
Kalawang line niya.
Grabe, ang husay nito.
Ano pa to? Pagbitaw ng galing Masbate, sunod Calbayog naman.
Mm.
Calbayog na yung mas mahirap yung race namin nun.
Ah, ako baga gumanon na, no, lumigtang.
One. Para siyang ano, winawala yung ibon.
Oo. Kumaliwa kanan, ano, idol.
Oo, sabi ko di na uwi yun. Pagka ano, gabi na, saka nag-clock, saka siya umuwi.
Oo.
Gabi. Gabi, gabi na siya umuwi.
Gabi. Oo.
Ito yung clock niya nung gabi, oh.
So, ito yung clock ni, ano, nung ibon na to. So, bali seven forty-eight, ano, idol?
Oo.
nineteen forty-eight, oh. So, gabi umuwi yung ibon.
Oo.
Clock pa. <laughs>
Clock.
Ang galing.
Sabi ko, hindi ko na nga ano to, eh. Hindi ko nakakarga ng Tacloban. Wala, na ano pa rin tayo ng mga tropa.
Napakarga pa rin siya doon.
Napakargar pa rin siya.
Tapos nung Tacloban, idol, umuwi pa rin, idol.
Ano? Matagal, mga two weeks.
Ah, two weeks.
Oo.
Ayun, so bali, iba, naiba kasi yung way niya na rin, ano, idol.
Mahirap, mahirap talaga. Kasi po, Pioduran, bago Masbate.
Masbate, oo.
Ubos ng live, ubos ng live sa ano? Sa Pioduran.
Ah.
Sa Masbate pala naubos.
Sa Masbate, yung bitaw ng Masbate.
Mm.
Tapos siya, nag-clock.
Nag-lock to.
Okay. <laughs>
Kaya nga tuwan-tuwa ako dito eh.
Oo, nag-solo clock pala to nung ano, Masbate, kaya pala mahusay.
Oo.
Grabe, ang galing na ibon. Bale, idol, ah, uh, may mai-share po ba kayong tips patungkol sa pag-iibon?
Ah, meron naman yung wag lang mag ano, wag lang magsawang pag hindi umuwi ang ibon, wag mawala ng ano, ng tawag doon, kumpiyansa.
Mm.
Wag ano, wag magalit sa ibon pag hindi umuwi.
Oo, totoo, totoo. Sa ano, idol, uh, breeding at saka flying tips, meron po ba kayong maibabahagi para sa mga newbie na gusto din uh, pumasok sa pagkakarera ng kalapate?
Sa breeding naman, ah, uh, kailangan talaga pag sinalang mo, kondisyon siya.
Opo, condition po talaga.
Ah, uh, lagyan ng paligo, purga, bago three days, three days na tawag doon yung kang, pangkangker, three days na pang salmonella.
Mm.
Sa one, one month mo siya sa ano.
Talagang ipe-prepare po talaga.
Oo, para talaga pag nag-inakay sila, malusog talaga, healthy.
Healthy talaga. Ayun. So, bale, idol, sa ano po, yung mga gamot nyo pong binibigay, ano po ba siya? Uh, synthetic or herbal po?
Ah, nag-herbal din ako.
Mm-mm.
Pag uh, ano,
Ako maghahalo pa rin, halo.
pag derby lang ako nagbibigay ng ano, mga gamot.
Ng mga synthetic yun talaga.
Oo, mga gamit ko lang naman dito ano, Power Wings, uh, Vitaboli, B twelve, pati yung secret ng seaman, ah, Magic Tinapay.
Secret na seaman. Ah, magic tinapay out.
Ayun, yun lang.
Yun lang, ano, simple-simple.
Oo.
Bale, idol, ah, uh, in case po na may magtanong ng mga ka-newbie na gustong mag-acquire sa inyo ng mga lahi ng inyong mga winners, ah, kayo po ba'y nag-out ng mga linyada nyo dito?
Oo, nag-out naman ako, lalo na yung sa ano, sa mga pula.
Ayun, sa mga pula.
Oo, nag-out naman ako.
So, ay, ayan, ah, mga kalapatids, kung gusto nyo nga mag-inquire kay Sir uh, Glen Morris Pecaña ng kanyang mga bloodlines dito, lalo-lalo na yung mga nagpalolate niya at mga pang Southbird talaga, no, idol?
Oo.
So, maaari nyo siyang kontakin sa kanyang Facebook page. So, bale, yan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Idol uh, Glen Morris Pecaña.
Idol, meron po ba kayong mga isa-shoutout?
Oh, shout ko si, ano, si Matt Jonas Pecaña.
Ayun.
Yan. Pati si paring Ruel Fideli.
Ayun. Shoutout po sa inyo. Ah, ayun. Bale, Idol, ah, maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito. And then hopefully sa mga susunod pa na season, eh, mabisita kayo muli, sigurado. Ah, meron pang may uwing mga achievement yung mga bloodlines niyo po dito. Ayan. Sa mga gustong mag-acquire kay Sir Glen Morris Pecaña, eh, P M nyo lang siya sa kanyang F B page. So, bali, napaka-approachable na tao nan. Ah, P M P M na lang, ano, Idol?
Oh, wala nang problema.
Ayun.
Maglalabas ako kahit pa isa-isa. Sa lahi ng pula.
Ayun, so sa mga, ayan, lalo na sa mga malapit dito, sa mga taga Batangas, eh, nandito lang siya sa may Darasa Compound, ah, Tanauan City, Batangas.
Oo.
Ayan. And then, ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na aming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids. See you next video. Paalam.